What's this? Oh wow. Oh my God, it's broke. It's okay. They got here. Box. May bag sa ilalim. Daming box. Ano to? Box to box. Tambak ang box. Gusto ko siyang pasukin. Oh, sana hindi ako mahulog. Yeah, I wanna check it, the bag inside. I see another bag. Oh, yeah, good one. Now we need the bags. Get my bag. No, that one box big. Yeah. Give it to me. Rug. Okay. Wow. Oh. What's this? Oh, wow. Oh my God, it's broke. It's okay. Take it to the house. Okay. Umbrella broke.
Earbuds. Okay. You can put that in the trunk. Then, you see, got more bag here. I think just the one. Only one bag. See, ano to? I don't know. What here? Nothing. Okay. Alright, let's go.
May sasakyan pa sa harap. Tingnan ko to. Punong-puno siya eh. Daming black bag. Basura lang naman ata. Gatas. Dami oh. Cabinet. May garapon be.
I put it down this one. This is something. What's this?
Containers.
Container. We need this. We can use it, I guess.
Watch the ant.
Wow. Something. Oh, it's too heavy. Okay, back ako and hold it.
Just put this one. Basa. Basa natin inside. This basura. Open the seat. Open the trunk. I just take this to the house. Alright, let's go.
Let's go check this dumpster. Hello. Yan. Sinilip ko na siya. Ang daming basura. Sinilip ko siya at meron akong nakitang itlog. Ayan, oh. Itlog na walang laman. <laughs> Charot. May isang box siya na itlog. Ayan po, oh. Kunin ko siya. Kasi pang leche plan. Ayan. Isang box. Yung dumpster na ito malapit sa kalsada, so hindi kami gaanong magtatagal. Oh, kaya kinuha ko na si Cory at bitbitin niya ito. Ayan, isang box. Dali ba? Oh, basta sira ata yung box. Ito ba, oh. You can hold this way so I can get it.
Because I got gloves.
Ayan. Isang box. Ayan siya, oh. Lagay na natin sa trunk. Ouch. Ano ba?
Big log.
Basura. Okay, let's go.
Yeah.
Yeah. Mga ka-subscribers. So, ito yung mga nakuha ko. Meron akong isang box na ganito. Ganyan po siya, oh. Hindi ko naman alam kung magagamit ko ito. Pero kung sa Pilipinas, yes. Ayan siya, oh. So, magtatanong-tanong ako dito kung sino ang may gusto nito at ipamimigay ko. Hindi ko to sure kung mailalagay ko sa balikbayan box kasi baka pagdating dyan basag na. So, ayan po. Oh.
Tapos itong nakabag, mukhang ang laman niya ay ganun din. Ayan. Ayan po, oh. Kita nyo? Tapos, may ganito siya. Fresh and clean. Ano kayang purpose din ito? Siguro ano, lalagyan ng kutsara, tinidor, knife, at napkin. <laughs> Siguro. <laughs> Ayan. And merong ganitech. Wall decor. Okay. Hindi siya ano, wala siyang damage. Tapos, ano to? Ah, baka po ito ay nakakabit dito. Ganyan. Okay. Pasensya na sa aking boses. And ito pa, oh. Ito naman ay medyo maliit. Yung isa, wala siyang takip. Baka nandito lang din sa loob. Ayan. <clears throat> Tapos, ano to? Ewan ko kung ano to. And ano to? Oh, ito naman ay chlorine. Ano ba siya? Para sa decolor na damit. Ayan. Meron pang isa. Ayan po. Bleach siya para sa decolor na damit. Ano to? Oh. Cup. Pero mukhang wala siyang takip. And what's this? Oh, cup also. Wala ring takip. Meron pa ba? Oh, wala na. Basura.
So, ayan mga ka-subscribers, bago tayo matapos sa ating vlog today, hali po tayo mag-shoutout and syempre, birthday greetings na din. Advance happy birthday to Flor Jalalunskay. Birthday niya ngayong darating na September 7. Ayan. Mega, mega love shout out. Happy birthday to you. And if today is your birthday, happy, happy birthday. And shout out na rin po natin ang ating mga silent viewers and sa ating mga new subscribers. Welcome po sa aking channel. Shout out to Macy Veliases, hello po sa iyo. And shout out also Florenda Sayanco, Susan Garata, hello po, Admin Batang Ibunan. Shout out also to Miss Alma Borda, Elsie Galacete, Miss Elena Robles, Edwin Gasingan, shout out po. Shout out also Reneva Arcega, Alma Reyes, hello po sa iyo, Ate Sheila Balute, Concepciona Bandula, ayan, shout out po. Ara Magistrado, Sharon Rose Napatutan, hello po, good morning. Antonia Garcia, Alfredo Banigued, Marites Ayora, Melissa Balais, ayan, Sonjoy Mika, hello sa iyo. Wendell Velasquez, good morning. Shout out po. Joanna Fernandez, Ara Magistrado, Manay Sofia, and shout out also to Basilia Valdivesio. Ayun. Nagtitingin po kasi ako ng mga nag-leave ng comment sa ating last upload on YouTube. Shout out also Maricel Barteso, Helen Eugenio, Marilyn Romero, Reyes Family Vlog, shout out po. Enzo Fernandez, Leia Nuque, hello po sa iyo. Christy Dorano, Julian Tagalog, Chris Lopez, Miss Agustina Dublon. And shout out also to Jen Sapitan de la Cruz, Edel Rose Dayag, Shaila Bantayan, hello po. And shout out also to May Bayug Mix Vlog, Gloria Damumdom, Sally Sumayang, hello po sa iyo, Aisa Apolonio. And shout out also Maria Rosalie Pajardo, Nelsie Lamag, hello, Marivic Pares, hello po, Leia Saak, Teresa Manuel, and Rizalina Gileria, JRA, hello sa iyo dyan. And shout out also to Elmira Gonzalez and Miss Jane Yala. So kung meron na po ako nakalimutan dahil kunulang na tayo sa oras, Miss Vivian Cortez, Miss Jocelyn Castro, Miss Arlene Medena, shout out po. Pagpasensyahan nyo na kung meron po ako nakalimutan ha. Shout out po sa inyong lahat. And hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panunood. Don't forget to like and share and good vibes comment. Mabeth Slots Vlog. Bye! Have a good day. Thank you for watching.
Share.